Ng bagong disqualification case si Rizalito David sa COMELEC. Pero hindi ang BFF na si Senadora Poe ang pinuntirya niya ngayon. Ang gusto niya naman niyang ma-disqualify ay si Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Umaksyon si Mia Reyes.
Muling nagtungo si Rizalito David sa COMELEC kahapon pero ang mga dokumentong bitbit niya walang kinalaman kay Senadora Grace Poe na nauna niyang hiniling na ma-disqualify sa 2016 elections. Sa halip, naghain siya ng bagong disqualification case laban kay Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Ayon kay David, dapat ideklarang null and void ang substitution ni Duterte sa kapartidong si Martin Diño. Hanggang October 16 lang daw ang paghahain ng Certificate of Candidacy pero Nobyembre na nag-file si Duterte. At dahil naunang nag-withdraw ng kanyang COC si Diño, wala raw papalitang kandidato si Duterte.
Alam nyo, itong bagay na ito is a mockery, no? It's a mockery of the rule of law. It's a mockery of all the processes. No? Ano ba itong ginagawa natin sa eleksyon natin? No? Napaka-importante sa buhay ng isang lipunan. Pero pinaglalaruan ng mga tao na nagnanais na mamuno sa lipunan natin.
Pero si Digong mukhang natuwa pa sa ginawa ni David.
I am happy that he has found time to clear everything. So, pagka na-disqualify ako, okay lang rin. Walang problema. As I have said, if God wants me to be there, I will be there.
Ipagpapasalamat pa nga raw niya kung tuluyan na siyang ma-disqualify para matupad na ang pangarap na magretiro.
Kung ma-DQ ako, okay lang. So, matupad yung pangako ko sa sarili ko na mag-retire ako. Tanda na ako.
Kagabi ay dumating sa Davao City si Diño para makipag-usap kay Duterte tungkol sa inihaing kaso ni David.
Alam nyo naman kung saan nanggaling si David, di ba? Oh. <laughs> Nuisance candidate na nga. So, alam mo, at ito, walang tigil na itong sawsawan dito eh, no? Kaya ang ano natin dito, kami, we will work hard.
Naniniwala si Diño na may nag-uudyok lang kay David pero hindi raw papaapekto rito ang PDP Laban dahil alam daw nila na legal ang pagsasubstitute ni Duterte. Umaaksyon, Mia Reyes, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.